Ang lalaki ay nakatulog ng twenty-one araw, pagkagising ay natuklasan nag-iisa na lang siya sa buong mundo. Walang gana sa buhay, naisip niyang makasama ang isang aso hanggang sa pagtanda, hindi niya inasahan na makakita pa siya ng bakas ng tao ngayong araw. Sa tingin ay hindi naman masyadong malayo ang distansya, si Nick na pangunahing tauhan ay nagmaneho pa rin ng mahabang oras. Alam naman natin na sa panahon ng apokalipse, kailangan ng sandata, ngunit ang hawak ni Nick ay isang maliit na piko lamang. Tumayo ka riyan, huwag kang gagalaw. Ang babae ay nagngangalang Grace, dinala niya si Nick sa kanyang bahay. Sa pamamagitan ng pag-uusap, nalaman ni Nick na naghahap din pala siya ng kapwa niya. Nakakalungkot na naghanap siya ng isang taon, ngunit walang nakitang tao. Kamakailan lang siya narito at hindi pa pamilyar, hindi niya inasahan na makakatagpo niya si Nick. Nang marinig ni Nick ang kwento ng babae, inanyayahan niya itong lumipat at makasama siya. Sa ganitong paraan ay may makakasama sila. Marahil dahil matagal na siyang hindi nakakita ng lalaki, ang ekspresyon ni Grace ay nagpakita ng kaunting kahihiyan. Kinabukasan, dinala ni Grace ang lahat ng kagamitan at nagdesisyon na makasama si Nick. Ang maliit na bayang ito ay kung saan lumaki si Nick, ay at bawat sulok ay pamilyar sa kanya. Mabilis silang nakarating sa dating tahanan. Ang malinis na silid ay nagpasaya sa babae, agad siyang nagtingin sa mga supplies. Ang mga pagkain sa refrigerator ay matagal nang expired. Pagkatapos ay dinala ni Nick si Grace sa supermarket, dito ay makakakuha sila ng lahat ng kailangan. Si Nick ay nag-focus sa pagkuha ng pagkain, si Grace naman ay naghanap ng mga gamot. Pero ang nakakapagtaka, ang mga bangkay sa supermarket ay hindi pa nabubulok kahit na nakalipas na ang isang taon ay mabaho pa rin. Sa oras na ito ay masayang sinabi ni Nick na nakakita siya ng bagong bagay, may mga solar panel sa supermarket. Si Grace ay nagbiro na mas mabuti pang dito na lang sila tumira, parang ginawa daw ang supermarket para sa apocalypse. Pagkalabas nila, sinabi ni Nick na mamaya ay kukunin niya ang mga solar panel dahil sa mundo ngayon ay wala ng kuryente at tubig. Nang hapon, unang beses na nakakain si Nick ng masarap na pagkain at nag-usap sila ni Grace tungkol sa trahedyang ito. Base sa nakikita nila ngayon, parang namatay na lahat ng tao sa buong mundo. Ngunit maliban sa mga tao, lahat ng hayop ay buhay pa. Dahil wala nang ingay na nakakagambala, may mga hayop na lumabas na sa kalsada. Sinabi ni Nick na baka katulad sila ng mga hayop na ito, may kakaibang immune molecules sa kanilang mga gene. Naalala niya na nakagat siya ng ahas dati, marahil ito ang dahilan kung bakit siya nabuhay. Sa mga araw na sumunod, namuhay silang dalawa na parang sa paraiso. Nagsimulang mag-aral si Nick kung paano mag-install ng solar panel, minsan ay pupunta rin siya sa ilog para mangisda. Hindi nagtagal ay naging okay na ang proyekto sa bubong. Si Grace naman ay nagtanim ng mga mahalagang gulay sa hardin. Habang lumilipas ang panahon, unti-unting naging malapit ang dalawa, hanggang sa makita sa kanilang mga mata ang spark ng pag-ibig. Pagkatapos ng isang gabing pagmamahal, ang katawan ni Nick ay nabuhay. Kinabukasan, ang dalawa ay masayang nakatingin sa harapan, parang magkasintahan.
Ganoon na nga, sila ay nagkarelasyon. Mabilis na lumipas ang panahon, hindi namamalayan ay umabot na ng anim na buwan. Ngayong araw ay masayang nagbahagi si Grace ng magandang balita, siya ay buntis. Nang marinig ito ni Nick ay hindi siya natuwa, sa halip ay naging mabigat ang kanyang ekspresyon. Walang ospital, walang doktor, wala ring emergency equipment. Isang pakiramdam ng kawalang lakas ang nagpahirap kay Nick, natatakot siya na baka may mangyari kay Grace dahil kung ganoon ay mas masakit pa sa kaysa sa kamatayan. Wala nang mga magulang si Nick, ayaw na niyang mawala ang kahit sinong kamag-anak. Sinabi ni Grace na ang pagpapatuloy ng buhay lang ang dahilan para mabuhay. Dapat nilang maghanap ng paraan para maipanganak ang bata. Pagkatapos ng pag-uusap, pumunta ang dalawa sa library ng bayan at naghanap ng mga libro tungkol sa pagpasilang ng bata. Swerte na si Nick ay dating geologist, ang kanyang kakayahan sa pag-aaral ay sapat para maintindihan ang libro, pagkatapos ay kumuha sila ng mga supplies. Kailangan nilang paghandaan ang bawat detalye, lalo na't mapanganib kapag walang doktor. Hindi nagtagal, lumalaki na ang tiyan ni Grace, hindi na sapat ang pagkain sa bahay para sa kanyang nutrition, ngayon ay kailangan na ng karne sa kanyang diet para maging healthy ang katawan ng buntis. Mabilis na naisip ni Nick ang solusyon, dinala niya ang baril sa malapit na farm, nakita niya ang mga baka na kumakain ng damo. Dahil first time niyang pumatay ng hayop ng malapit, kailangan ni Nick ng malaking tapang para pindutin ang trigger. Pagkatapos ay kailangan niyang hatiin ang bangkay, ngunit hindi niya alam kung saan magsisimula. Buti na lang may dalang libro na may step by step na nagtuturo kung paano butcher ang hayop. Pagbalik sa bahay, pinuri ni Grace ang galing ni Nick. Nakita niya muli ang pagkalalaki ni Nick sa apocalypse. Ngunit hindi nila inaasahan na ang pangyayaring ito ay magdadala ng kalamidad. Kinabukasan, natapos na ni Nick ang solar panel na pinag-aralan niya ng anim na buwan, naging matagumpay ang pag-start ng refrigerator. Sa oras na ito nakita ni Grace ang mga daga sa kusina, mas malaki pa sa ordinaryong daga. Naalala niya ang baka na kakatay lang nila, napagtanto ni Nick na naamoy ng mga daga ang bulok na karne. Noong gabi, buong bayan ay may narinig na ingay, parang may puwersang dumadaan sa kalsada. Mabilis na narinig ang tahol ng aso sa labas, nakita ni Nick ang nakatatakot na tanawin, puno ng mga daga sa labas at papunta sa kanilang bahay. Agad nilang sinunog ang bigas at harina sa bahay, kasama na rin ang hindi pa nakain na karne ng baka. Gusto ni Grace na gamitin ang baril sa mga lalapit na daga ngunit walang epekto. Habang dumarami ang mga daga, bumalik na silang dalawa. Kumuha si Nick ng tape at nagsil ng mga bintana para pansamantalang maharang ang mga pag-atake. Sa oras na ito narinig nila ang iyak ng aso sa labas, nakalimutan nila ito sa labas kanina. Walang choice si Nick kundi punitin ang tape at tumakbo sa labas para iligtas ang aso. Sa maikling pagkakabukas ng pinto, nakapasok agad ang sampung malaking daga sa loob. Pinaghahampas sila ni Nick, halos buong gabi sila ni Grace hindi nakatulog. Kinabukasan, nawala na ang mga daga sa labas, ngunit naging paraiso ng mga pusa ang kalsada. Mukhang stable ang ecosystem, nakalma na rin ang tensyon ni Nick. Ilang buwan pagkatapos, dumating na sa wakas ang critical moment na manganak si Grace. Ngunit naging malaking biro ng tadhana, nakakapit ang braso ng bata sa pelvis. Kung hindi nila ma-adjust ang posisyon ng sanggol, mapapanganib si Grace at ang bata. Sobrang kaba ni Nick sa first time na magpaanak, Kaya't sumunod siya sa instructions sa libro at matapang na ipinasok ang kamay para adjust ang baby. Pagkatapos ng kanilang pagsisikap, ipinanganak sa wakas ang unang bata sa apokalipse. Ang kaligayahan pagkatapos ng hirap ay nakakaaliw, ngunit nag-aalala pa rin sila sa hinaharap. Binigyan nila ng special na pangalan ang kanilang anak na babae, magiging pag-asa ng sangkatauhan sa hinaharap. Pagkatapos ay nag-iwan si Grace ng mensahe sa gitna ng bayan, ang nilalaman ay address ng kanilang tirahan. Ang ganitong aksyon ay nakakatanga, halata na hindi pa nila napanood ang The Walking Dead. Hindi nagtagal ay may dumating na uninvited guest sa bayan, at nakita niya agad ang message na iniwan ni Grace. Lumipas ang panahon at nasa ika-anim na taon na ng outbreak. Ngayong araw si Nick ay naghahap ng pagkain pa uwi, hindi sinasadyang nabangga niya ang isang bagay sa daan. Nang bumaba siya para tingnan ay napakaba siya, nakahiga sa sahig ay isang leon. Pansinin mo na ang leon na ito ay isang foreshadowing, lalabas pa ito sa susunod na eksena. Nakita niya na malapit nang mamatay ang leon, naging mabait si Nick at nagdesisyon na tapusin ang hirap nito. Sa oras na ito ay narinig niya ang ingay sa tabi na gubat. Nang tingnan niya ay nakita niya ang isang hindi kilalang babae. Walang pag-aalinlangan na hinabol ni Nick ang babae, lalo na't ito ang unang survivor na nakita niya sa loob ng maraming taon. Mabilis na napilitang tumigil ang babae, hindi siya nagsasalita at diretso lang nakatingin kay Nick, natatakot na baka susunod na segundo ay tutukan din siya ng baril. Para makalma ang babae, nagmaintain si Nick ng distansya, at sinabi na walang masamang balak at handang magbigay ng pagkain at tirahan. Marahil ay may nakakatakot na karanasan ang babae, sa huli ay tumanggi pa rin siya sa tulong at umalis. Nalungkot si Nick at bumalik sa kotse, ngunit nakita niya na wala na ang leon sa sahig. Ang ganitong sitwasyon ay nakakatakot, may ibang hayop kaya na kumuha ng bangkay. Bumalik si Nick sa kotse at nag-observe sa paligid, nag-aalala din siya sa kaligtasan ng babae. Swerte na lumabas ang babae mula sa gubat, agad na naghagis si Nick ng mansanas sa kanya. Sa apocalypse walang mas valuable kaysa sa pagkain at tila nakalma na rin ang babae dahil dito. Hindi pa rin nagsasalita at umakyat sa likod ng truck, tinanggap na ang tulong ni Nick. Pagbalik sa bahay, tinuturuan ng asawa ang dalawang pasaway na bata. Mukhang nakagawa na ulit sila ng bagong buhay sa mga nakaraang taon. Sa malaking tiyan ni Grace ay makikita na malapit nang ipanganak ang pangatlong anak. Sa oras na ito ay ayaw bumaba ng babae sa truck, bumalik ang kanyang alerto na ekspresyon. Sinabi ni Nick na naiintindihan niya ang nararamdaman ng babae, mahinahon niyang pinakilala ang pamilya at sinabi na pwede muna siyang manatili sa kotse para mag-observe. Pagbalik sa loob, ikinwento ni Nick ang nangyari ngayong araw. Sa tingin niya ay nakaranas ng nakakatakot na bagay ang babae, kaya't mukhang may trauma. Sumang-ayon naman ang lalaking may balbas. Siya ang survivor na dumating sa bayan ilang taon na nakaraan. Habang nag-uusap ay pumasok ang asawa ng may balbas na si Maureen, hindi mapigilang nagtanong kung nasaan na ngayon ang babae. Nasa pickup truck pa rin. Nang hapon, nakakulot pa rin ang babae sa kotse at ayaw bumaba. Walang magawa ang mga matatanda, nakaupo lang sila sa tabi ng kotse at sinamahan siya ng gabi. Kinabukasan, nagdala si Maureen ng pagkain para sa babae, hindi niya inasahan na iba ang reaksyon ng babae. Pinakita ang braso, may mga mga peklat sa pagkasunog.
Agad na ipinakita ni Maureen ang kanyang dibdib, nagpakita na may katulad din siyang karanasan dati kaya't naiintindihan niya ang takot at alalahanin ng babae. Sa matyagang pagkonsol ni Maureen, sa wakas ang babae ay tinanggap ang tulong. Pagkatapos ay dinala siya ni Maureen sa isang kwarto at naglagay ng mainit na tubig para sa kanya na maligo. Habang naliligo ang babae, binuksan ni Maureen ang backpack na dala niya para malaman ang impormasyon tungkol sa babae. Ang unang notebook na nakuha niya ay kakaiba, ang nilalaman ay nakakakaba, hanggang sa nakaramdam ng takot si Maureen. Samantala, bumalik si Nick kasama ang lalaki sa gubat na pinuntahan. Maingat siyang gustong malaman ang tunay na pagkakakilanlan ng babae dahil malayo ang lugar na ito sa bayan. Sa kondisyon ng katawan ng babae, sa tingin ni Nick ay may tirahan siya dito. Tama nga, mabilis nilang nakita ang nakatagong bahay sa gubat at may mga bakas nga ng pamumuhay sa loob. Nakita nila ang mga nakakatakoong drawing sa pader, hindi na sila nagtagal at agad na umalis. Sinabi ni Maureen sa lahat ang kanyang natuklasan at nakahanap din siya ng isang liham sa backpack. Ang nagsulat ng liham ay nag-claim na ina ng babae, sinabi niya na ang pangalan ng anak niya ay Evie. Dati ay masayang pamilya sila, ngunit pagkatapos ng apokalipse ay naging brutal ang asawa. Inilabas niya ang galit sa kanyang anak. Sinabi pa ng ina na malapit na siyang mamatay, kaya't hindi na niya maprotektahan ang anak. Umaasa siya na ang makakabasa ng liham ay maging mabait kay Evie. Pagkatapos marinig ang pagbabasa ni Maureen, naantig ang lahat. Ilang buwan pagkatapos, ipinanganak na sa wakas ang pangatlong anak ni Nick. Ang baby na ito ay lalaki, binigyan ni Nick ng pangalan na katulad ng tunog ng kaligayahan na Joy. Halata rin na napakalakas ng genes ni Grace, tatlong sunod-sunod na anak ay medyo maitim. Mabilis na lumipas ang panahon, sa isang taon, ang maliit na Joy ay naging napaka-cute na. Ang kanyang pagkakapanganak ay nagdulot ng walang hanggang kasiyahan sa lahat. Ngunit naputol pa rin ang payapang buhay, biglang nag-alarm ang mga trap sa paligid ng bahay. Napagtanto na may estrangherong pumasok sa teritori, agad na sinabi ni Nick kay Maureen na itago ang mga bata sa kwarto. Siya naman at ang iba ay kumuha ng baril para tignan, hinihinalang ang pamilya ni Eve ang nakahanap sa kanila. Dahil ito ang pinakamalaking possibility na naisip pagkatapos nakita ni Grace ang isang tao. Ngunit pagkatutok niya ay may tatlong tao sa harap, hiniling kay Grace na huwag gumalaw. Pagkatapos ng explanation, sinabi na may naligaw na maliit na bata, hindi nila inasahan na matrigger ang alarm na ginawa ni Nick. Sa oras na ito ay may tumakbong bata mula sa likuran nila, hindi sila nagsisinungaling. Sa pamamagitan ng confrontation ay walang masamang balak, kaya't pinapasok ni Nick ang mga ito sa bakuran. Sa apocalypse ang pinakanakakatakot ay ang kapwa-tao, kaya't kailangan ni Nick na siguruhin na safe ang mga dumating. Ang babae na nakaupo sa harap ay si Molly, sinabi niya na siya ay isang surgeon mula sa Washington. Pagdating ng apokalipse, unti-unting namatay ang lahat ng tao sa paligid. Napilitan siyang umalis sa syudad, pagkatapos ay nakilala niya ang mag-asawa na nakaupo sa likuran, kasama ang maliit na bata. Ang dahilan kung bakit nila nahanap ang lugar na ito ay dahil nakita din nila ang message. Nang marinig ang explanation mula simula hanggang dulo, Hindi pa rin nag-express ng opinion si Nick. Hindi na siya ang lalaki tulad noong una, kailangan niyang i-secure ang safety para sa mga tao dito. Nagtanong ang matalinong si Molly kung pwede silang manatili, agad na sumang-ayon si Grace. May katabing bahay pa naman. Nang umalis na si Molly at ang mga kasama, nagreklamo si Nick na dapat na alisin ang sinulat ng asawa. Pitong taon na pero nakaka-attract pa rin ng mga bagong survivor. Kinabukasan ng umaga, nag-meeting si Nick para sa lahat. Ngayon ay may pitong adult at limang bata sa buong compound, kaya't kailangan nilang pumunta sa bayan para maghanap ng supplies dahil ang dagdag na bilang ay kulang sa reserves. Maliban kay Grace na mag-aalaga ng mga bata, ang natitira na anim na tao ay maghahati-hati sa team. Ang hahanapin nila ay canned goods at solar panels at mga cleaning supplies na hindi nasisira. Bukod pa rito, anim na buwan na silang hindi nakapunta sa town dahil maraming naglalakad na wild animals ngayon kaya't kailangan nilang mag-ingat. Ilang sandali pagkatapos, sabay-sabay silang pumunta sa lokasyon gamit ang tatlong kotse. Nakita nila ang isang buffalo doon, sabi ni Nick na lagi na roon ang baka na yon, hindi naman aggressive. Nakatayo lang ng hindi gumagalaw, nagtawanan ang lahat at hindi na masyado nag-isip. Tapos nagsimula silang mag-scavenge sa mga shops. Dinala ni Nick ang mga lalaki sa convenience store. Kahit pitong taon na ang lumipas, may mga supplies pa ring magagamit doon. Sa parehong oras, nagsolo si Molly, pumunta siya sa malapit na hospital at nagsimulang maghanap. Bilang surgeon ay alam niya na mas importante ang medical supplies kaysa sa pagkain. Kaso karamihan sa rooms ay walang laman, na unang ni-scavenge na ni Nick ang lugar. Sa oras na ito nakita niya ang isang locked room, naisip agad ni Molly na ito siguro ang pharmacy. Sa oras na ito ay may lumabas na maliit na wolf, naging tensed agad ang atmosphere. Hindi nagpanik si Molly na kalmado, maingat siyang nakarating sa fire extinguisher at binuksan niya ito para takutin ang hayop. Paglabas sa hospital, puno ng mga gamot ang nakuha ni Molly. Nakita ni Nick at agad na lumapit, medyo galit siya sa ginawa ng babae dahil hindi niya sinunod ang instruction. Ngunit nang malaman ni Nick na mga gamot ang nakuha niya, nagulat siya kung bakit nakakuha pa ng ganito karami, lalo na't napuntahan na nila ng kasama noon lugar. Inexplain ni Molly na bawat hospital ay may backup pharmacy para maprotektahan laban sa pagnanakaw. Nakita ni Nick ang sitwasyon kaya't pinuri si Molly, may unique skills ang bawat tao sa apocalypse. Nang gabi, masayang nakaupo ang lahat at nag-uusap parang hindi apocalypse. Marahil dahil naranasan nila ang sakit ng pagkawala, kaya't mas na-appreciate nila ang moment na ito. Mabilis na lumipas ang panahon, hindi namalayan ay nakalipas na ang maraming taon. Sa panahong ito nanganak si Maureen, natuwa ang mister na may bagong anak. Hindi lang siya masaya na naging tatay ulit, nagpapasalamat din siya na may kaibigan na tulad ni Nick. Bukod pa rito, nanganak din ang partner ni Molly, ang anak na lalaki ay may kasama na. Ngayon malaking pamilya na may labing apat na tao, pitong adult at pitong mga bata. Habang tumutanda ang aso ni Nick, dumating na ang ikalabing apat na na taon ng pandemic. Sa oras na ito ang mga bata, kasing laki na ng matatanda, samantalang ang mga matatanda ay tumanda na nga. Kahit na blessed ang mga nakasurvive, ang pagtanda ay hindi pa rin nila naiwasan. Ngayong araw ay dinala ni Nick si Joy sa library. Tulad ng dati ay tinuturuan niya ang anak na makilala ang mundo. Matalino si Joy at seryosong nag-aaral.
Hindi nagtagal ay narinig ng mag-ama ang kulog sa labas, dumating pala ang bagyo. Nang magmadaling umuwi sila, mas lumala pa ang ulan. Pagdating ni Nick sa kwarto ay nakita niyang wala ang aso, kaya't agad siyang lumabas para tawagan ito. Ngunit pagkatapos niyang hanapin sa lahat ng sulok ng bahay, nakita ni Nick ang ayaw niyang makita. Namatay ang aso nang mabagsakan ng puno, ang asong parang pamilya na Lucky ang pangalan. Kasama niya si Nick ng labing apat na taon, hindi niya inasahan na ganito ang magiging katapusan. Marahil dahil wala na si Lucky, wala na ring luck si Nick mula noon. Kinabukasan habang pinapanood ni Nick ang paglalaro ng anak, biglang lumabas ang leon mula sa damuhan. Nakita niyang mapapanganib ang anak, agad na tumalon si Nick para humarang. Sa isang iglap ay kinagat at ginasgas siya ng leon, ang sunod-sunod na atake ay walang tigil. Gusto ni Nick na makuha ang nahulog na hammer, ngunit ang nakakatakot na lakas ay halos pumuputok sa kanya. Sa loob lang ng ilang segundo, nawalan na ng malay si Nick. Sa oras na ito naalala na ni Evie na tumulong, ngunit walang kwenta ang sigaw niya. Sa pamamagitan ng pagtulong-tulong, nakaligtas si Nick sa kamatayan. Pagkatapos, pumunta si Grace sa backyard na may dalang baril. Naisip niyang nasa malapit pa ang leon, kaya't kailangan niyang patayin ito para sa kaligtasan. Sinundan niya ang dugo ng asawa sa sahig, mabilis na nahanap ni Grace ang target. Marahil dahil naengganyo sa ganda ni Grace, nakalimutan ng leon na umatake. Walang pag-aatubili, pinindot ni Grace ang trigger. Sa tunog ng putok ng baril, namatay ang malakas na hayop. Lumipas ang panahon at naging ikalabimpito na taon ng apokalipse. Sa oras na ito ay sira-sira na ang buong mundo. Ang dating masayang bayan ay puno na ng damo, ang mga makina na nagrepresenta sa sibilisasyon ay naging basura na. Ang compound na pinangasiwaan ni Nick dito ay may buhay pa rin. Ang panganay ni Nick ay nagbabantay, si Joy naman ay gustong lumabas para maghanap ng pagkain. Akala nila na magpapatuloy ang ganitong buhay, ngunit naglantad na ang bagong krisis. Ilang araw pagkatapos, natuklasan ni Eve na walang tubig habang nagluluto. Sa pagkakaba ay nalaglag niya ang handle ng gripo, biglang naramdaman niya ang hindi magandang kutob dahil ito ang unang pagkakaputol sa loob ng labing pitong taon na. Para malaman kung ano ang nangyayari, nagdesisyon si Nick na pumunta sa upstream dam. Ngunit nakita niya lang ay tuyo na ang lahat ng ilog, nakaranas sila ng tagtuyot. Nang dumating sa water plant na nagsupply sa bahay, sira na ang mga tubo, walang paraan para ayusin ang sitwasyon. Mukhang kailangan nilang maghanap ng tubig sa ibang lugar. Sa oras na ito ay narinig nila ang tunog ng kotse sa ibabaw. Nang tingnan nila ay may ilang kotse na dumaan, kumaway pa si Joy. Agad na hinatak ni Nick ang anak pabalik sa kotse. Hindi na pareho ang sitwasyon ngayon kumpara sa dati dahil ang kasamaan ng apokalipse ay unti-unting nagiging masama. Pagbalik sa bahay, ikinuwento ni Nick ang nakita niya, naghanda rin ng mga armas ang lahat. Kung ang mga dumating ay may masamang intensyon, kailangan nilang maghanda. Habang nag-uusap ay dumating ang pickup truck at he, halatang sila ay sinundan.
Ang leader na lalaki ay si Charlie, sinabi niya na nakita niya ang kotse ni Nick sa dam. Kaya't naisip niya na may problema sa tubig, swerte na may dalang well drilling equipment ang team niya, marahil ay masosolusyonan nila ang problema ni Nick. Nakita niya na tutulong si Charlie, agad na in-invite ni Grace si Charlie na pumasok para mag-usap. Sa pag-uusap nasa sampung tao ang team ni Charlie. Matagal na silang naghahanap ng suitable na lugar na titirahan, hindi nagsalita si Nick, mas interested siya sa kung mapakikinabangan ba niya sila. Para magpakita ng sincerity, nagsimula na si Charlie mag-drill ng well pagkatapos kumain. Hindi nakakaintindi si Nick kaya't nag-observe lang siya. Umaasa siya na magdadala ng pag-asa sa lahat ang well na ito. Nang gabi, nag-usap ang lahat tungkol sa situation nila sa apocalypse. Sa tingin ni Charlie, para makasurvive ay kailangan maging malakas, tapos sakmalin ang mga mahihina para makapatuloy. Sa tingin ni Nick ay medyo ekstreme ang pahayag na ito, bakit hindi na lang maging payapa ang buhay ng lahat? Napansin niya na may kakaiba sa tingin ni Evie, nang tingnan niya ay nakadiri ang ekspresyon ni Charlie. Agad na naging cautious si Nick, mukhang hindi magandang tao si Charlie. Kinabukasan, patuloy na nag-drill si Charlie kasama ang team niya. Ang unike na karisma niya ay nagustuhan ng lahat, kumpara sa tahimik at matalinong si Nick, mas mukhang leader si Charlie sa manner niya. Sa oras na ito ay nakatayo si Nick sa taas at nakatingin, hindi mapigilang nararamdaman ang hindi magandang kutob. Nakita ni Grace ang nag-aalala ang asawa, at pinakalma niya ito na dapat matuto na tanggapin ang mga bagong bagay. Ilang araw makalipas, natapos na ni Charlie ang well drilling. Nang lumabas ang tubig mula sa well, hindi napigilan ng lahat na magsigawan sa tuwa. Kumpara sa tap water na ginagamit nila dati, mas malinis ang well water na ito. Natuwa si Nick at lumapit para magpasalamat, ngunit hindi pinansin ni Charlie ang response. Nagsabi pa na napakaganda daw ng lugar na ito, ibig sabihin parang gusto niya na palitan ang posisyon ni Nick. Narinig ni Nick ang sinabi kaya't nalungkot siya, ngunit umalis na lang siya sa lugar na awkward. Nakita ni Charlie ang paglayo ni Nick, may kumislap na liwanag sa mata ni Charlie. Nung gabi, nakatayo si Nick sa balcony at nag-iisip dahil hindi makatulog, biglang narinig niya ang sigaw ng babae. Agad siyang tumingin para makita kung saan, nakita niyang lumabas si Charlie mula sa hut ni Evie at hinahawakan niya ang kanyang belt. Agad na nagtanong si Nick kung ano ang ginawa niya, ngunit sinabi ni Charlie na wala siyang pakialam. Nakaramdam ng hindi maganda si Nick kaya't bumaba, nang pumasok siya sa kwarto ay nakita niya ang lahat, hinalay ni Charlie si Evie, tinawag niya ang lahat ng pamilya. Gusto ni Nick na makipag-usap sa lahat tungkol sa kung paano hahandlin ang sitwasyon, may nagsuggest na paalisin si Charlie. Ngunit sa tingin ni Nick ay dapat patayin, hindi susuko ang ganitong tao, nakanga ngayon ay may plano na siyang sakupin ang camp. Sumang-ayon sila sa pagpatay kay Charlie, kahit na may batas pa ay ganito din ang hatol. Pagkatapos ay kumatok si Nick sa pinto ni Charlie, lumabas si Charlie na puno ng yabang. Alam niya ang dahilan ng pagpunta ni Nick, ngunit napaka-arrogant pa rin ang kanyang salita. Sinabi ni Charlie na ang tanging paraan para umalis ay kasama si Grace, tapos magpapaalam sa libingan ni Nick. Sa ganitong walang hiya na banta, agad na hinawakan ni Nick ang martilyo. Pagkatapos ng ilang ingay, patay na si Charlie na hindi na mababangon.
Pagbalik sa kwarto, hinuhugasan ni Nick ang murder weapon. Ito ang unang may pinatay siya sa apocalypse. Mahirap mentally mag-adjust. Hindi niya alam kung paano ibabalanse ang loob. Hindi din niya alam kung kanino hihingi ng patawad. Kinomfort siya ni Grace na ito ang survival rule sa apocalypse. Walang psychological burden at hindi kailangan ng patawad mula sa sinuman. Kinabukasan, nalaman ng team ni Charlie ang nangyari. Ngunit hindi sila nag-object, sila pala ay pagod na kay Charlie. Pwedeng sabihin na ang ginawa ni Nick ay para sa ikabubuti ng lahat. Maliban sa isa, may isang lalaking mukhang Indiano na sobrang galit, siya ang tapat na tauhan ni Charlie. Kagabi siya rin ang nag-lookout para sa krimen, ngunit ngayon ang sigaw niya ay katulad ng aso, natural na hindi pinansin ni Nick. Ngayon napatay na si Charlie, pinili ng natitira na sumama kay Nick at walang choice ang Indiano kundi umalis mag-isa. Habang nakatingin sa lalaking palayo, nag-alala si Nick na baka nagpakawala siya ng tiger. Buti na lang ay maayos ang mga sumunod na araw, wala na rin nila nakita ang mga bagong survivors. Mabilis na lumipas ang panahon, hindi na mamalayan ay umabot na sa ika-dalawampu taon ng pandemic. Sa oras na ito ay maayos na ang camp ni Nick, may tubig at kuryente sila at masarap ang buhay, walang pressure na environment ay parang paradise. Sa isang maliwanag na araw, in-announce ni Joey na nakagawa siya ng solar-powered airplane, makakatayo sila ng mas mataas at makakita ng mas malayo. Dapat sabihin na ang mga bata ay future ng mga matatanda at ang future nila ay magiging mas exciting. Parang malapit na ang recovery ng sibilisasyon, ngunit sa totoo lang ay may nakatagong panganib na. Sa gabing ito ay kumatok si Joey sa pinto ng mga magulang, hindi pa siya nakakasabi ng dalawang salita ay nahimatay na. Nagpanik si Nick at Grace at tinulungan ang anak, unang naramdaman ay nilagnat si Joey. Agad na hinanap si E K Molly para tumulong, wala pa man lang ay may dalawang katulad na patient na. Akala ni Nick na may flu outbreak sa camp, ngunit sinabi ni Molly na hindi ganoon ang sitwasyon. Ito ay katulad ng pandemya twenty taong nakalipas, ang symptoms ay lagnat at walang gamot na makakakontrol. Sinabi din ni Molly na nakakahaw ang virus at kapag tuloy-tuloy ay maubusan sila ng medicines. Hindi nagtagal, puno na ng patients ang malaking ward. Halata naman, sobrang bilis ng pagkalat ng virus, hindi na makontrol ang lahat. Kinabukasan, umalis si Nick sa camp gamit ang kotse. Pupunta siya sa mas malayong lugar para maghanap ng gamot, naharangan siya ng isang blockade. Nang tingnan niya ay yung bridge na napuntahan niya dati, kahit na twenty taong ulan at hangin ang dumaan, hindi pa rin mabuksan ang gate. Kinuha ni Nick ang bicycle mula sa truck, nagdesisyon siyang dumaan sa gap at magbike papunta sa kabilang side. Sa daan, nagmumuni si Nick na dahil pumatay siya ng isang tao, kaya pinaparusahan siya ng langit na kunin ang mas maraming buhay. Ngunit sa ganitong situation sa apokalipse, ilang tao kaya ang makakagawa ng maayos sa emergency? Hindi nagtagal ay nakita niya ang sirang-sira na syudad, ang dating masayang kalsada ay naging ruins, napaka-clear ng destination ni Nick, nakarating siya sa pinakamalaking hospital sa city. Pagkatapos ng maingat na paghahanap, base sa tip ni Molly nahanap ni Nick ang backup pharmacy at pinuno niya ang dalang backpack. Kailangan niyang dalhin agad ang supplies pabalik sa camp. Pagbalik niya ay mas malala pa ang lagnat ng anak, kaya't agad na nag-prepare si Nick ng injection. Sinabi ng anak niyang si Heather na walang epekto ang antiviral. Ngayon ay sinusubukan nila ang dahon ng puno para sa treatment at ito lang ang effective na paraan ngayon. Hindi makapaghintay ng results si Nick dahil kung hindi bababa ang lagnat ng anak ay mapapanganib ang buhay. Kaya't dinala niya ang bata sa treatment room. Ikinuwento ni Nick ang lagnat ng anak, hayaan mo akong mag-isip. Buti na lang ay may pool sa lugar na ito. Sa tulong ng kasama inilagay ni Nick ang anak sa pool, naramdaman niya na bumaba na ang lagnat ng bata. Nakalma na rin si Nick, ngunit hindi nila inaasahan na ang tadhana ay nakatakda na. Samantala, tinawag ang anak ni Nick sa bahay ng kapitbahay, siya pala ay may relasyon siya sa anak ng pamilyang ito. Nung nakaraan ay nag-travel sila para mag-relax, ngunit siya lang mag-isa ang bumalik. Gusto ng mag-asawa na malaman kung ano ang nangyari sa anak. Kaya't napilitan si Heather na balikan ang masakit na nakaraan. Noon ay nagpaalam si Heather at ang nobyo sa mga magulang at umalis sa camp. Tumungo sila sa north at naglakbay ng napakalayo. Ang desolate na tanawin ay nakakalungkot at sa ruins ay walang makikitang tao. Ilang linggo pagkatapos ay nakita nila ang mga numerong one, four, seven, two, two, three at sa bawat lugar ay makikita ang mga ito, kaya't sinundan nila ang direksyon na itinuturo. Ngunit hindi nila nahanap ang inaasahan nilang survivors. Dahil sa matagal na paglalakbay, nagdesisyon silang mag-camp sa beach. Akala nila na ito ay unike na nakakakilig, hindi nila alam na malapit na ang panganib. Ngayong araw ay biglang lumabas ang tao mula sa gubat at biglang nawala. Nang bumalik si Heather sa camp para hanapin ang nobyo, hindi niya alam na sinundan pala siya at sinakal ang nobyo. Sa labanan nilang dalawa, napansin ang tatoo sa braso ng lalaki habang nang aatake. Katulad ng tatoo ng Indiano dati, ang tao ay ang Indiano na pinakawalan ni Nick. Sa oras na ito gusto ng Indiano mag-sorry, ngunit si Heather ay galit na, kinuha niya ang axe sa tabi at pinatay agad ang kalaban. Sa huli ay namatay pa rin ang nobyo, kaya't inilibing siya ni Heather sa beach. Hindi alam kung gaano katagal, nagsimulang umuwi si Heather nang ubos na ang supplies. Naglakad siya sa gubat ng ilang buwan bago nakabalik sa camp. Pagkatapos marinig ang story ni Heather, naintindihan ng mama ng nobyo, ayaw din niya na mangyari ang ganitong tragedy. Ilang araw pagkatapos, naging epektibo ang plant therapy ni E K Molly. Gumaan ang kondisyon ng mga pasyente. Sa tingin ni Molly ito ay isa pang strain ng virus, ngunit hindi kasing lakas ng orihinal. Akala nila na nakontrol na ang pandemic na ito, ngunit hindi nakasurvive si Joey. Nakita niya na namatay ang pinakamagaling na anak, naiyak na ng sobra si Grace, narating ni Nick ang pinakamadilim na parte ng buhay niya. Sa kabuuan ay ang apat na tao ang namatay sa camp, ang iba ay pinalad na nabuhay. Sa mga kasunod na araw, hindi makakalma ang damdamin ni Nick. Pumunta siya sa town center at binura ang message ni Grace, pumunta din siya sa library at nagwala. Gusto pa niyang sunugin ang buong building, nakita ni Grace at sinabihan siya na sunugin niya. Kapag nasunog mo ang lahat ay babalik ba ang anak mo? Huwag mong kalimutan na nandyan pa ang iba mong anak, huwag ring kalimutan na leader ka ng buong camp. Ang buhay ay puno ng paghihirap, lalo na't mas masama pa ang mundo ngayon kaysa dati. Sa malakas na sermon ng asawa, bumalik sa wisyo si Nick. Kinabukasan, umakyat si Nick sa bundok habang sumikat ang araw. Nakatingin siya sa liwanag at nag-isip ng malalim. Parang tapos na ang lahat, o parang nagsisimula pa lang ang lahat, marahil ito ang kahulugan ng buhay, ang takbo lang ng oras ang nagpapatunay sa lahat.